Matapos ang pananalasa ng bagyong Crising at sa harap ng panibagong banta ng bagyong Dante at Emong, nakaalerto na ang mga air assets at Humanitarian Assistance and Disaster Response Team ng Tactical Operations Group 2 o TOG 2 upang tumugon sa anumang posibleng sakuna sa rehiyon. Sa panayam ng 98.5 iFM News Team kay TOG 2 Commander Colonel Aristedes M. Galang Jr., binigyang diin nito na prioridad ng kanilang unit ang Cauayan City at iba pang bahagi ng Region 2 sakaling magkaroon ng malawakang kalamidad. Tuloy-tuloy aniya ang kanilang civil-military operations bilang bahagi ng paghahanda at pagtugon sa mga pangangailangan ng mga apektadong komunidad. Patuloy din nakikipag-ugnayan ng TOG 2 sa mga lokal na pamahalaan, iba't ibang ahensya at volunteer responders upang mapabilis ang paghatid ng tulong kung kinakailangan. Layunin ng standby alert status ng TOG 2 na palakasin ang koordinasyon ng militar at pamahalaan para sa agarang aksyon at proteksyon ng mga apektadong komunidad.
iFM News.